Sa may korte.
Yung gagawin natin pang-ipit. Alam na natin saan na sa loob.
Kahoy.
Bali, 14 tsaka 5. Ay, tama. 14 tsaka 5. 19, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta na lang kayo sa dito. Dali, tas sabi, andun yung nagtitisting. Sabi,
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this
Ayan, dito kami sa nagtitinda po ng sawali. Instead na goma ilalagay natin sa bahay ni Lola, mas maganda daw tingnan talaga at mas matibay yung sawali.
Maganda tingnan talaga sawali. Tapos
Ayan, ito po si nanay. Dito lang po sa Cabiao may sawali. Ang isip namin, punta namin San Isidro. So, yung 8 by 10, ate, 620. Ayan. Ito maganda. Maganda sana to. Maganda rin ang presyo.
Malapit lang naman. Gawa tayong dalawa. Pagka nabitin.
Ito,
Ito lang naman ako gagawa.
anong gawa to, ate?
Ito lang naman gagawa.
yung nakita niyo rito sa sur, di ba yan ang ano yun sawali?
Anong tawag dito, ate?
Amakan.
Amakan. Ito na yung bagong pinaka-design ng ano. Amakan ang ano niya. Mas masinsin.
Kaya lang mas mataas yung presyo.
Pulido. Kaya lang mas mataas ang presyo. Yung ito na, itong laki na to. Anong size ito, ate?
8 by 8 yata.
8 by 8.
8 by 8, ano na siya, 950.
950.
Oh, dito na tayo. <laughs> 620.
8 by 10 ito.
8 by 10.
620.
620 daw.
Siguro dalawang muna, nay. Tapos balik na lang kami kung ano, kukulang.
Mabitin. Kuha na lang ulit kanina.
Tapos yung pang-ipit,
350. Kuha na lang tayo. Naman, di ba tayo makaka-discount dyan?
Ganun lang po.
wala bang discount?
<laughs>
Kaya na yun, sa buong kawayan ko, 300.
Kahit,
Kaya charity na lang namin yan, nanay eh. Charity lang din naman namin.
oo, meron na kami magagawa ng bahay. Wala ba kaming libre kahit duyan lang? <laughs> Malaki na.
Naghahanap ng libre si Boss Noy.
Libre duyan na. Ay, ang laki.
Gani, duyan mo na eh. Ganda.
1, 1, 2.
Ah? 1, 2. Oh. Mga ka-dreamer, Ito.
Magseselling pa ba si kadreamer? <laughs> Ayun yung inang ano, tumba-tumba.
Alin, ere? Naku, di lalong nahilo si Inang, lalong nawala sa sarili.
<laughs>
Sige, okay na yun, boss Noy.
620. So ito na lang kukunin natin tong 8x10 nila na sawali. Baliktad pagkasulat.
Kala ko na yung pupunta pa kami ng
Dalawa muna, tapos pagka nabitin, kukunin lang natin ng isa.
Kakarga na ba? Ha?
Karga na natin.
Ah, teka, kukuha lang bata ako.
Kasama nga pala natin si Barber Trap. Yan. Lagi nating nakakatulong pag may mga <laughs> gawain tayo. Mga ginagawa. Buti nandyan lagi siya. <laughs> Hanggat wala pa raw siyang trabaho, hanggat di pa nakakasampa ng barko. Pero congrats, graduate na yan. Pagsampa na lang daw sa barko ang wala. Inintay pa yung barko.
Na-training na ba?
Ginagawa pa daw yung barkong sasakay niya eh.
Paano? Wala training.
Eh, babayaran na.
Sa mga taga-Kabio dyan, no, gusto niyo mamili ng mga furniture na kawayan, meron dito tayo. Oh. Ayan, maganda yung mga furniture nila dito. Dito lang yan sa may, ano, sa may cemetery dito sa may sur. Madadaanan yan. Tapos mga buho, meron din sila. Saka mga kulungan ng manok.
Kawayan?
Ang ganda ng ano, rattan. Jo, ito bagay kay Inang to, Jo. Jo, bagay kay Inang to.
Kawali.
Mas mahihiga siya.
Ay!
Oo nga.
Oh, high-tech yan ah.
Mahihiga yan eh.
Eh, di pa, ano pa yan?
Magkano ganun niyo, pre?
2.5 yata yun eh.
2.5.
Magkano to yung naitatasulohan?
Tatay, nagkaroon na kami ng upuan ng ganyan.
Alin ba din yung 8x10?
8x10 eh.
Kukuha rin kayong kaya?
Opo, yung pang-ipit.
Ito.
50 pieces yan naman po.
Magkano yan? 350?
300 na lang po.
Wow.
Para may panggastos.
Wow, ikaw naman pagbabayad sa...
Walang tawad, Nay. 300 na lang.
Mura na yan. Ang buong kawayan, 300. Ikaw pa magkakaya.
Isang kawayan na yan, Nay.
Ayan po yung daan. Pasok mo dun, Jo. Yan, dadalhin na natin yung sawali kay nanay. Hello, Nay. Kumusta? Yan yung gagamitin natin pang dingding mo ng bahay. Mas matibay daw yan kaysa sa plywood. Yan yun. Tapos, Nay, bukas, di-deliver yung gagamitin sa bubong.
Ito ang misyon ni kadreamer, masdan ang bahay ni Nanay Julieta. Kung iisipin po natin, paano po sila sa panahon ng tag-ulan. Kaya salamat po sa nagbigay ng tulong sapagkat hindi masasakatuparan ang aking pangarap para sa batang nangangalakal na napalapit po sa puso ko, na si Boy Singhot. At ang pangalan po ay si Mike. Sa lahat po ng mga nakakapanood sa video ito, sana po ay magkaroon ng kurot sa inyong mga puso na bawat blessing po sa buhay natin ay laging magpapasalamat sapagkat may mga tao po na ganito ang kalagayan, ngunit patuloy pong lumalaban sa kanilang buhay. Kahit lugmok sa kahirapan.
Kulang sa pagkain. Ngunit, andun ang pagmamahalan at pananalig sa Diyos. At nagtitiwala at umaasa na balang araw ay magkakaroon ng kasagutan ang kanilang munting pangarap na makatulog na mahimbing, na walang pag-alala sa kanilang pagpikit ng kanilang mga mata sa bawat gabi na sila ay mamamahinga. Maraming salamat po sa tumulong at sa tutulong sa buhay ng maglola. Maraming salamat po.
Na kami ah. Ayan. Basta sabi ko sa'yo, lagi kang magdadasal.
Walang katapusang salamat na may ginagawa.
Habaan mo pa yung buhay mo. Marami pa tayong <laughs> pagsasamahan at marami pa na tayong pwedeng gawin, di ba? Oo.
Hindi.
Tsaka, may plano sana talaga kami ni ano eh, ng ating ano sponsor eh. Kaya lang, binabawal yung mga bata sa bayan.
Bawal nga daw.
Oo, kasi po magla-lockdown. Ayan, wala na rin susuporta kay nanay. Si Mike po, binabawal na rin sa Cabiao. So, dito na lang sila umiikot-ikot.
Hindi na, andun na sa job shop. Ewan ko kung ano ginagawa, baka tumutulong.
Ha? Tumutulong-tulong na lang po si Mike sa junk shop. Binibigyan po siya siguro kahit magkano, no, Nay?
Kahapon, binigyan daw 40.
Oo.
Kasi kahapon kasi, kala ko umalis. Di ba dumating kayo, andun lang pala siya. Kasi bisinita raw siya ng DSWD. Nagpakilala raw sa kanya.
Oo, Nay, kasi delikado yung virus na kumakalat ngayon.
Tapos sabi daw, isoli niyo yung gulay kaso yung gawin doon.
O, Nay, pambili mong ulam.
Alam.
Kasi nakakalungkot si Mike. Binawal na rin palang magtinda-tinda ng gulay. So, si nanay wala talagang asahan. Bigyan natin kahit pambiling ulam. Tsaka ilang kilong bigas din yan, no, Nay. Basta, Nay, kung ano man yung maano natin sa budget, sa matitirang budget. Tulungan kita.
Yun lang, ayos na yan. Makakaraos din.
Malaking bagay na yan, mabago yung bahay niya.
Oo. Hindi mo na ako, pag nagsaing sila, magsasaing din ako.
Sino, Nay? Sila?
Yan, lahat yan.
Ah, ayan, babait ng mga kapitbahay ni nanay, oh.
Pag nagsaing sila, sasaing sila.
Eh nga, biro-biro na malalakpak ya kitang gulot. Premia ko retang pinapirasong dutong nga reto o pandingding mo kako kay ano para eh malutlot yung kain ka
You wanna know?
Ah, 1
Lagyan mo sa butas na siya eh. Panapal mo kakita yung gilid.
Alam mo pa sa akin, pantali.
Pira-pirasong duto na rin.
Pang hollow block siya, yung kapit na ako.
Nasa tipid ka ako kahit adrayan pa ako plastic niya, medyo makakita ko
Pag may ulam sila, may ulam sila. Wala akong isasaing.
Sun is up, it's a beautiful day.
Kanina tanghali na nga kanin. Hindi ko sinaing ginawa sa
My beginning will be as bright as the sun.
Kasi doon siya kumain sa andiyan,
Come, won't you come along?
doon ako nang sa may anak naman eh.
And it feels so bright, it's like luck is raining on me.
Hindi alis yung dar sa mura. Bibilis kayo.
Go and follow your heart, doesn't
Yun naman ano na yun, kala na yun dito sa ano.
Ano na, uwi na kami, no?
matter how far.
Balik na lang bukas. Di na ako makakasama na, ya.
There is so much love to give.
Sila Boss Noy na lang.
Something's telling me this time, baby, baby, now I know.
Bahala na sila kasi may alaga akong matanda bukas. Sasahod sila sa ano, sa senior.
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
Siguro susunod na araw na lang ako sasama.
Something's telling.